Ayan, magandang araw mga Q, welcome po dito sa ating YouTube channel Super Q T V. Ayan, time check. Uy, six P M na pala mga ka-Q. Yan, ito na po yung pangalawang update natin mga Q dito po sa concert ngayon ng Elias J T V Band. So nakaschedule po sila ngayon mga Q sa Carmen, Agusan del Norte. Kanina mga Q, sa unang update natin, pinakita ko po sa inyo yung concert venue po kung saan po magpe-perform ang Elias J T V Band. Ngayon naman mga Q, ito po yung kanilang ginawang meeting mga Q para po sa magandang flow mamaya ng concert ni Elias J T V mga Q. So nagkaroon po sila ng meeting mga Q. Yan, mga plano, yan, para ma-secured po yan yung, uh, concert mamaya ni Elias J T V. Kasi alam naman natin guys, kapag nag-concert po si Elias J T V, sobrang dami ho talagang pumupuntang tao. Yan, mas maganda yung ganito mga Q para kahit papaano po secured po yung mga manonood at siyempre yung mga magpe-perform. Ayan ho, nagpaplano po sila mga Q kung saan yung posting ng mga tao mga Q, saan ilalagay yung mga security, yung mga magbabantay sa event mga Q mamaya. Ayan no, ang dami nila guys. Yan, may mga pulis, yan, may mga army na rin, mga L G U mga Q, nag-meeting po sila para po sa seguridad ng concert mamaya ng Elias J T V mga Q. Kasi alam naman natin guys, grabe, sobrang daming tao po talagang pumupunta sa concert ni Elias J T V at hindi natin maiwasan mga Q yung mga hindi magandang pangyayari. Kaya mas maganda yung ganitong mga Q na pinagpaplanuhan talaga nila. Yan, naglalagay sila ng security talaga sa concert venue mga Q para maiwasan yung mga hindi magandang pangyayari mga Q at yung mga gumagawa ng hindi maganda. <laughs> Ayan, so yan lang po muna yung update natin sa inyo mga Q dito po sa Carmen, Agusan del Norte mga Q, kung saan dito ngayon nakaschedule ang Elias J T V Band mga Q. So abang-abang lang kayo mga Q sa mga update natin mamaya. Ayan, time to time mga Q, mag-update po tayo sa mga kaganapan dito po, ayan, sa Carmen, Agusan del Norte. Yan, ito yung unang gig nila mga Q matapos yung kanilang dalawang araw na pahinga. Grabe guys, no? Two days rest day po sila. Yan, ten tsaka eleven. <laughs> Ang daming nalito kahapon mga Q kasi may mga lumalabas sa Facebook na concert ni Elias J T V mga Q sa Pasig City. Ayan, so may mga lumalabas mga Q. Pero hindi po yung totoo guys, hindi po sila nag-concert kahapon sa Pasig City mga Q. At napag-alaman natin mga Q, yun pala kahapon mga Q ay para po siyang contest mga Q. Ayan, nakalok-alike ni Elias J T V mga Q. Iwan ko lang kung sakto mga Q ha, yung binigay sa atin ang source natin guys. Yan, wala kasi akong makitang mga video kagabi mga Q doon sa event na ginawa sa Pasig City guys, kung ano po yung tema ng event. Pero based doon sa nakachat natin mga Q, ay kalok-alike daw ni Elias J T V. Baka ganun nga talaga mga Q kasi marami pong uh, nag-perform na hawig ho talaga sa pormahan ni Elias J T V. Ginamit nila yung kanta, yung sayaw ni Elias J T V guys. Yan, hindi lang po yung pinapakita natin kanina mga Q, meron pang ibang grupo mga ka-Q. Ayan, so ito guys, panoorin natin yung uh, setup kasi kagabi guys, nag-setup na po sila ng uh, venue dito po sa Carmen, Agusan del Norte. So ito mga Q, yung kanilang concert venue po dito sa Carmen, Agusan del Norte. Grabe mga Q, kagabi pa lang mga Q, nasa ninety percent na po siyang okay mga ka-Q, kasi one week ago pa lang mga ka-Q, bago yung concert ng Elias J T V Band mga ka-Q, ay naglinis na po sila dito mga ka-Q. Ayan o, nailatag na po yung mga lamesa mga ka-Q, yung mga trapal sa gilid mga ka-Q, nailagay na rin nila. So maswerte talaga mga ka-Q yung mauna dito po sa concert venue kung makakuha kayo ng upuan dyan sa harap mga ka-Q. Siyempre sitting pretty kayo guys habang nanonood ng <laughs> concert ni Elias J T V. Kaya mas maganda mga ka-Q na agahan po ninyo yung pagpunta dito mga ka-Q. Kasi kung medyo gabi na kayo guys, mga eight to nine na kayo pupunta, doon na kayo sa medyo malayong area ng concert venue na to guys. So yun lang muna mga ka-Q yung update natin ha. Yan, abang-abang muna kayo mga ka-Q dito po sa ating uh, YouTube channel sa mga karagdagan pa nating update para po sa concert ngayong araw ng Elias J T V Band. Yan, July twelve, araw ng Sabado. Dito po sila sa Carmen, Agusan del Norte. So maraming maraming salamat mga ka-Q sa panonood. Ingat po. God bless mga ka-Q.